So, ayun, nandito tayo ngayon sa Pale. <laughs> Tay, happy birthday! Tatay, oh, my birthday.
Ano, nadali ka mong kuya.
<laughs>
Kinunot na pagi.
Ayan, urag to. Kinunot na pagi. Ayan na, si Ronel, si Soy, si Ma'am, Jessa, si Weng. Hey, makikidula ang squad. <laughs> Una naman kita sa dulaan. <laughs>
Dabos na ron eh. Huwag na ikaw.
Balikan ko kamo dyan pag makakana kami.
Hmm.
Yan, makakana daa. Mos.
Tara na.
<laughs> Tara na. Di yung parakakano niyang karot, hilaw pa yan.
Ano ka?
Oh, parakakan karot.
Sige na, huwag kang mahiya ka naman.
Ay, di ka na masupog. Di ka na masupog.
Ronel! Kaya nga kayo gawas.
Oh.
Kinunot na sawa.
Ayun nyo.
Maano po, makakan po.
Masawa.
Iyo, tan, di ka nagkakakan.
Oh.
Ito ka ka pa yun.
Ayun. Makakan kami.
Ako nainot na ako.
<laughs> Hey.
Mainit na hindi.
Yan.
Or itong ref na lang ang babakalin mo.
Montage muna ako.
Dai. Yun sa'yo mo.
Baka wala na lang ang babakalin ko.
Solo. Ida-drive na.
Bako ba na? Tara po makakan. Hindi, tara na makakan. Sige. Ako nag-aalok dira ako.
Ay.
Babala ko na gigdig.
Hindi ako urang pero
Ha?
Depende sa indo. Ay, sa bagay, ang tinampos sa Indo, ano na eh.
Ay, native din eh, oh. Murag yan.
Okay na yun.
Kaya, ay.
hindi kaya ako tatao magiling.
Murag yan.
Dahil na dali na sa
Kaya dapat natataw magiling. Kasi
Sa bagay na.
kaya ko ito magiling.
Una ka ata yan.
Para makauli-ulit na.
Ay, ini. Ay, kala ko ano. Ano sa...
Ayun natin guys na.
Tapos meron medyo.
Tapos kayo.
Sawa, sawa yan.
Ito talaga yan.
Uy, masiram yan. Masiram yan.
Sawa nga yan.
Garo, garo man lang yan, ano? Garo man lang yan, manok.
Kung mama nga may skin, ano ka mo. Iyo.
Yeah, skin, skin problem ka.
<laughs> Tumihiling sa ano niya, eh, sa
Iyo talaga.
Murag yan, iyo.
braso niya eh.
Ano talaga yan?
Magiging brown kayo ng skin mo.
Yan o.
Oh, yan oh.
Patunay para sawa.
Magnamit ka. Siram yan. Iyo, sige lang.
Nangakan garo yan manok ano. Kinakan.
Ay.
Ikaw na yun.
Yun at busog na nga kaming lahat. Ayun na si Soy, nakaduyan na.
Nakapira sito.
Ayan. Busog na! <laughs> So, ito yung mga kinain namin. Oh.
Di po ng mukha ni Jessa.
Mm. Ubus. <laughs> Oh. Oh.
Makanuso niyang salmi na eh.
Kinunot! Mm. Hey. So, ayan na. Papatunaw-tunaw lang. Tapos balik tayo ng opisina para pumasok ulit. Tapos, next stop, hanap naman ulit tayo ng kainan. <laughs> Mananaba tayo dito. Ayun, si tatay, oh, may birthday. Happy birthday, tay. Yun. <laughs>
Meron na bilubi dyan.
Oh, periristoryahan pagkatapos magkakan.
Maano man?
Sarong taon, sarong
Ayun, oh, barasog na. <laughs> Iriristoryahan na lang patapos magkakan.
Duwang taon ka.
Pa- Pahiran-hiran. Yan oh.